Puro paniki. Basta malamig dito.
Kala ko sa ano lang, doon lang sa Mystical.
Ang lamig, ano? Ang lamig, oh.
Oo.
Ay, ano to? Pag ginawa na lang nila to eh, di ba?
Ay.
Ito, natural na cave na to. Natural to o binutasan to?
Ginawa. Binutasan to.
Pinataas nila to.
Binutasan.
Grabe, ah.
Nung na-discover nila yung mga petroglyphs, gumawa sila ng daan pang tao. Di ba masarap dito? Sarap may mga Oo nga, <laughs> matulog.
Ang hangin, oh. Pwede ka mag-folding bed dito. <laughs> Matulog ka dito.
Oh, ano ka na bro?
Grabe. Ano?
Video-video ka na.
Grabe, oh. Ngayon lang ako nakapunta nga dito.
Ay, may dadala na naman ako kay Joy ngayon.
Hmm? Ang lamig, no? Haba pala nito. Mas maganda siguro to doon sa ano, pinunta natin.
Ito ang talaga nabili aking fur baby.
Saan?
Sa ano, kuweba.
Mystical.
Oo. Malamig to, oh. Grabe.
Hindi, eh, mas maganda mystical eh.
Grabe ang lamig dito.
Nalamigan ka na dito. Ano ka na?
No?
Ano ba to?
Ano yan? Parang ano to, lupa na matigas na may halong bato.
Jay, anong hiningi lang sa'yo? Hiningi yung ano, yung lisensya mo?
Oo.
Ah.
Iniwan?
Ah, tagos na dito sa mga puno.
Kasi iba kasi tumatawag siya ng mga shortcut lang.
Ah.
Bako ata naghukay dito, no? Bako. Hinukay, oh. Ang lamig.
Hindi naman.
Sarap matulog dito. Mag-ano ka lang ng folding bed.
Akin na naman naisip ko dito, bro. Pag ginera natin ng ano, ang bomb shelter to, bro. Bomb shelter. Alam ko na kung tatakbo.
Dito tatago.
Oo.
Mula dito mga isang ano, 200 meters.
Ayan naman ito. Ito na yung tagos.
Ano tayo sa petroglyphs?
Di ba? Pag nagkabombaan ngayon yung China Philippines, tatakbo na agad ako dito.
So, takbo ka talaga.
Tatakbo na siya.
No, dadaanan ko na yung cherry, bibili na ako ng mga ano doon, mga pagkain. Kakagutuman na yan eh.
Tubig to. Gawasa ba to? Ang haba pala nito.
Makita mo na yung waiting shade. Ang dami magandang halaman dyan.
Non-smoking ba dito? Hindi naman. Wala akong nakakita non-smoking eh. Ito nun. Hindi na
Yan, maganda yung halaman dyan sa gilid-gilid. Ayun, no, rubber tree yan ah. Di ba?
Ito.
Rubber tree yan, di ba?
Mm.
Akin na, paglabas mo,
Di ba? Rubber tree yan.
ako ko.
Rubber tree yan. Mahal yan ah.
Hindi naman siya gaano lumalaki yan.
Pagbit ano, meron ka ng bonus, no?
<laughs>
Ito, mga cactus. Oh.
Cactus.
Pag nakita mo na yung ano, pag nakita mo na yung waiting shed, yan na yan.
Ayun oh.
Hindi, hindi dyan. Hindi pa yan. Sa kanan.
Ano, mataba. Ganda to.
Binutas lang pala yung bundok.
Ah, bro, bunutin mo siya, bro. Eh, uwi natin sa...
Oh, hindi, tinutusok lang yan, di ba?
Tinutusok lang yan.
Hmm.
Yung cactus, tinutusok lang yan ngayong lahi.
Yan yung waiting shed, oh. Di ba?
Ayun, mabali, oh. Di ba pwede tanim yun, bali?
Yung bakal dito tinanggal dyan, bakal eh.
Ito, tumutubo yan. Cactus.
Yan. Yan. Yan yung papasok, kakanan ka na dyan. Makita niyo yung mga
Ano halaman daw? Ganda ito. Ito
Cactus. Ito ang lahi ng cactus. Mga hindi kailangan diligan.
cacti.
Ito? Pag ganon?
Petroglyph. Ayan. Ayan.
Ah, ito.
Oo, yan.
Wala akong registration area. Hindi pa register mo na.
Ito, waiting shed.
Makikita.
Tumatanggap na ko minsan.
Ganda pa ng daan.
Dapat ganyan din sa atin para hindi madulas. Ito rin lalagay dito sa tile, sir.
Ha?
Lalagay sa tile.
Oo.
Oo nga. Strip.
Parang ano siya, parang plastic.
Ayan o. Hindi, andoon. Kasi binandal eh.
Yung kuweba. Ayun, kuweba. Papasok sa loob. May butas. Laki dito.
Maluwag. Ah. Maganda pasyalan. Ayan pala yung mga sulat dyan. Ayan oh. Oh, kita. Kita pala naman. Oh.
Ito bro, oh. Ayun, oh, tao yan, oh.
Oo nga, may mata.
Ah.
May mata, ayan. Ay, ibon pa nga dun, oh.
Hindi, yun, oh. Tao yan, oh. Drawing, ano.
Oo nga, ayun, oh. Tao, may paa.
Ano yung mga butas na yan sa paniki yan?
Sa mga ibon, binubutas.